Because what was Jesus doing? He is asleep in the boat. Natutulog ang Panginoon sa bangka, hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil alam niya na may plano ang Diyos. Kampante siya sa plano ng Diyos. At hindi niya kailangang magpanik kagaya ng mga alagad kasi alam ni Jesus may magagawa ang Diyos. Amen ba yon? Panatag ang kalooban ni Jesus sa kanyang Ama. Pero yung mga alagad, panatag ba kay Jesus? Malinaw sa Ebanghelyo na hindi. Normal ang matakot. Pero, minamahal kong mga kapatid, huwag nating kalilimutan na kasama natin si Jesus. Kaya tayo nagsisimba kapag araw ng linggo, ipinapaalala sa atin anuman ang mangyari sa buhay natin, kasama natin si Jesus. Anumang unos ang dumating sa buhay natin, kasama natin si Jesus. And recognize that in your heart, Jesus is there. But He might be sleeping because you are not calling out to Him. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong araw na yaon, habang gumagabi, sinabi ni Jesus sa mga alagad niya, "Tumawid tayo sa ibayo." Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sa bangkang kinalululanan ni Jesus upang itawid siya. May kasabay pa silang ibang mga bangka. Dumating ang malakas na unos. Hinampas ng malalaking alon ang bangka, anupat halos mapuno ito ng tubig. Si Jesus naman ay nakahilig sa unan, sa may hulihan ng bangka at natutulog. Ginising siya ng mga alagad, "Guro," anila, "di ba ninyo alintana? Lulubog na tayo." Bumangon si Jesus at iniutos sa hangin, "Tigil!" At sinabi sa dagat, "Tumahimik ka!" Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang dagat. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Wala pa ba kayong pananalig?" Sinidlan sila ng matinding takot at panggigilalas at nagsabi sa isa't isa, "Sino nga kaya ito at sinusunod maging ng hangin at ng dagat?" Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Sino po ba dito ang hindi natatakot? Meron po ba na hindi pa nakakaranas ng takot dito? Taas ang kamay. Maraming uri ng takot. Ang mas madalas na takot siguro na i-encounter ng ilan sa inyo ay yung takot na buksan yung bill ng Meralco. Di ba? At marami pang iba. Maliit man o malaki ang dahilan, natatakot tayo paminsan-minsan. At ang tanong, masama po bang matakot? Oo o hindi? Hindi masamang matakot dahil ang takot, kung tutusin, ang tumutulong sa atin na maging maingat sa ating mga desisyon. Yung takot, yung nagpapahinto sa atin at nagsasabing isipin muna nating mabuti bago natin gawin. Kasi hindi natin alam kung ano yung kahinatnan kapag hindi natin masyadong pinag-isipan. Kaya kung tutusin, hindi naman masama ang takot. Kaya bakit nagtanong si Jesus, bakit kayo natatakot? Ibig sabihin ba'y manhid ang Panginoon sa ating nararamdaman? Minamasama ba ni Jesus ang takot sa ating mga puso? O baka hinahamon lamang niya tayo nung kasunod na tanong na sinabi niya? Bakit kayo natatakot? Wala pa ba kayong pananalig? Kaya ngayong linggong ito, yun ang tanong na magandang pagnilayan natin. Baka kaya tayo natatakot, eh hindi lang dahil normal makaramdam ng takot. Baka kaya tayo natatakot kasi baka kulang tayo ng pananalig sa Kanya. Minamahal ko mga kapatid, kagaya ng ipinaliwanag ko noong nakaraang linggo, ang Ebanghelyo ni San Marcos ay nagsasalarawan sa atin ng sitwasyon at damdamin ng mga unang Kristiyano noong nagsisimula pa lang ang simbahan. Hindi ba? May mga pag-uusig silang nararanasan, kakaunti pa lamang sila noon, pero natatakot sila na baka mamatay sila isa-isa dahil tinutugis ang mga Kristiyano, pinapatay ang mga nananampalataya kay Kristo. Kaya napaka-valid nung takot na nararamdaman nila. Dahil sino ba naman ang hindi matatakot na mapatay? Sino ba ang hindi natatakot na isang araw bigla ka na lang maglaho sa mundong ito?
At isinasalarawan ito nung takot na naramdaman ng mga alagad nung ang kanilang bangka ay niyayanig ng mga unos. Sinasabi na kahit lawa lang ng Galilea yung lugar kung saan nandoon yung bangka, yung sitwasyon o yung lokasyon ng lawa na iyon ay maaaring mag-produce ng extreme weather condition, kasama na doon yung mga ipo-ipo at malalakas na alon kagaya ng naranasan ng mga alagad. Kaya nga napaka-valid naman po na sila'y matakot. And don't think that our Lord is invalidating our feelings. Alam niyo po kasi, uso ngayon yung term na yan sa mga kabataan lalo na. Huwag mo ngang ini-invalidate ang feelings ko. Dahil sa mental health awareness, kung minsan, yan ay nagiging palaging defense card ng mga kabataan ngayon. Don't invalidate my feelings. So don't think that Jesus invalidates our feelings when He asks us, why are we afraid? Rather, it should be an invitation for all of us to think that while we are afraid and Jesus is recognizing our fears, Jesus is also asking us, how is our faith? Kamusta ang ating pananalig sa Kanya? Kasi ano ba ang ibig sabihin niya ng pananalig na ito? Una, dalawa kasi yung pananalig, no? Kapag sinabi nating faith, dalawang bagay yan. Una, it is the recognition of the authority of God over our lives. Yung mental assent o naniniwala ka na ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Taas nga ang kamay ng naniniwala na ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Taas ang kamay. Very good. And it is being attested to us by the first reading that we have heard today. Sabi sa unang pagbasa, ang Panginoon ang lumikha ng lahat ng bagay, sabi kay Job. Kaya namamangha tayo na bakit ganito yung kalikasan sa paligid natin. Kasi ang Diyos na makapangyarihan at marunong ang siyang lumikha ng lahat ng bagay. Amen ba yon? At ano ang gustong ipakita sa atin ng Ebanghelyo nung tanungin ng mga alagad sa bandang dulo? Sino nga kaya ito at sinusunod maging ng hangin at ng dagat? Malinaw ang gustong ipunto ng Ebanghelyo sa mga tagapakinig noon ni San Marcos at hanggang sa panahon natin ngayon. And what is the point of the gospel? That we should believe that Jesus is God because He has the power over creation. That He is powerful over creation.
Si Jesus at ang Amang lumikha ay iisa sapagkat ang kapangyarihan nila na lumikha, ang kapangyarihan nila sa kalikasan ay talagang totoo. Kaya si Jesus ay Diyos na totoo. That is the first point. Faith is about recognition that God is powerful over everything, even the forces of nature. Do I hear an amen? And it should also invite us to have faith in Him, lalo na sa kalikasan. Kapag bumabagyo, kapag may mga natural calamities, di ba nagdadasal naman tayo? At ilang beses na nating naranasan yan. May super typhoon tayong kinatatakutan. Malayo pa lang nagdadasal na tayo. Tapos magugulat na lang tayo, iiwas yung bagyo. Is that just because of natural factors? Or there is a divine intervention at play because God is truly powerful? Do I hear an amen? Can we say that all together? God is powerful over nature. Pero alam ninyo, kung minsan mas madali pa sa Diyos ang patigilin ang bagyo at unos sa kalikasan kaysa sa bagyo at unos sa kalooban ng tao. Because fear does not only come from outside factors or triggered by outside factors. Sometimes, fear is because of the inner turmoils, inner storms that we have. At dyan, kung minsan mas mahirap para sa Panginoon na gumawa ng himala. Tanong niyo sa akin, bakit? Kasi kung minsan gusto na niyang tanggalin ang unos sa puso mo, ikaw ayaw mo pa. Di ba? Don't tell me, lahat ng tao gustong maging masaya. Hindi. Dahil simply because may mga tao na pinipili pa rin ang takot kaysa pananampalataya. May mga tao na pinipili pa rin palagi ang victim card at manggaslight ng ibang tao dahil sa sitwasyon nila sa buhay. And I am asking you to reflect. Do you really want to be saved? Do you really want to have peace in your heart? Kung gusto mo, dapat hayaan mo si Kristo na pawiin ang unos sa kalooban mo. Paano? By entrusting yourself to Him.
Alam ninyo, minsan para tayong mga alagad, kapag may nararamdaman tayo na sama ng loob, kapag may nararamdaman tayong takot, kapag nagpapanik tayo, gusto natin damay-damay na to. Gusto natin lahat ng tao sa paligid natin makikipanik sa atin, makikitakot sa atin, maliligalig kagaya natin. Tas parang feeling natin, kapag yung mga tao hindi pareho ng feelings natin, wala silang pakialam sa atin. So kailangan lahat kami malungkot dahil malungkot ka. Kailangan lahat kami takot dahil takot ka. Kailangan lahat kami maliligalig kasi ligalig ka. Isn't this the point of the gospel when the disciples said, "Do you not care, Jesus, that we are perishing?" Wala po ba kayong pakialam? Hindi niyo po ba alintana na lulubog na tayo? Because what was Jesus doing? He is asleep in the boat. Natutulog ang Panginoon sa bangka, hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil alam niya na may plano ang Diyos. Kampante siya sa plano ng Diyos. At hindi niya kailangang magpanik kagaya ng mga alagad kasi alam ni Jesus may magagawa ang Diyos. Amen ba yon? Panatag ang kalooban ni Jesus sa kanyang Ama. Pero yung mga alagad, panatag ba kay Jesus? Malinaw sa Ebanghelyo na hindi. Normal ang matakot. Pero, minamahal kong mga kapatid, huwag nating kalilimutan na kasama natin si Jesus. Kaya tayo nagsisimba kapag araw ng linggo, ipinapaalala sa atin anuman ang mangyari sa buhay natin, kasama natin si Jesus. Anumang unos ang dumating sa buhay natin, kasama natin si Jesus. And recognize that in your heart, Jesus is there. But He might be sleeping because you are not calling out to Him. Tinatawag mo yung mga kaibigan mo, tinatawag mo kung sino-sino, pero si Kristo na nandyan sa puso mo, tinawag mo ba siya sa mga mahihirap na sitwasyon sa buhay mo? Kaya baka kulang ang pananalig dahil Feeling mo, ikaw lang ang in charge sa buhay mo. At baka ito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon malungkot ka. Baka ito ang dahilan kaya hanggang ngayon napakarami mo pa ring takot. Baka ito ang dahilan kaya hanggang ngayon hindi ka mapanatag, hanggang ngayon ay ligalig ka. Sapagkat ang buhay mo, hindi mo pa rin kayang ipagkatiwala sa Kanya. Because that is the second meaning of faith, entrusting your life to the Lord. Are you listening to me? Am I making sense? And at this point in time, you may believe in God that He is all-powerful. But the question is this: have you entrusted your life to Him? It's one thing to believe that God is powerful, and it's another thing to entrust yourself to this powerful God. At maraming tao hindi kayang gawin yon kasi feeling nila sila lang ang in charge sa buhay nila. Don't get me wrong. Kung meron kang mental health problem, depression, anxiety, na nagiging dahilan kung bakit hindi ka makatulog sa gabi, baka kailangang humingi ka ng professional help. And it is valid. Your emotions are valid, and it is also important to be aware that there are some medical conditions or psychological conditions that needs professional help. Are you following me? So humingi ng tulong sa professional kung kailangan. Pero pangalawa, remember that your well-being is not only mental health but spiritual health. Do you pray often? Do you go to Mass regularly? Do you reflect on the Word of God? Do you talk to Jesus about your problems? Do you entrust yourself to Him? Baka yun ang kulang. Baka ang problema ay hindi natutulog ang Diyos. Baka ang problema, ikaw nakatulog na yung pananampalataya mo. Mga kapatid, ano ang ipinapakita sa ating landas ni Jesus sa gitna ng mga problema? Tanong niyo sa akin, ano? Itulog mo yan. Itulog mo. Anong ibig sabihin nun? Ipanatag mo yung kalooban mo dahil may mga bagay na wala ka nang magagawa. Katulad ng hangin, ng unos, ng bagyo, ng alon, hindi natin ito kontrolado, pero pwede itong kontrolin ng Diyos. Amen? Kaya ang tiwala, huwag mo lang ilagay sa sarili mo, kundi sa Kanya. At matuto ka na magtiwala sa Kanya at ilagay sa kamay niya ang mga concerns mo. Baka kaya walang magawa ang Diyos sa buhay mo kasi ayaw mong ipagkatiwala sa Kanya. Baka kaya hindi niya mahawakan kasi hawak mo pa.
May I invite you that in this Holy Eucharist, we entrust ourselves to Him. That like St. Paul in the second reading today, we can say, we thank the Lord for the salvation He has won for us. Sana, pagkatapos nating maipagkatiwala sa Panginoon ang mga alalahanin natin ay makatulog ka, sana kayong mahimbing. At kinabukasan, kapag kalmado na ang mga bagyo sa buhay ninyo at sa puso ninyo, ay makapagpasalamat tayo sa Panginoon. Salamat, Panginoon, at kagaya ng mga alagad, iniligtas mo ako. Amen.
Na-inspire ka ba sa narinig mong mensahe ng ating pagninilay ngayon? Abay, huwag mong sarilinin yan. Ibahagi mo, i-share mo ang message na ito sa iyong mga pamilya at mga kaibigan. Sabi nga namin dito sa SMS, share the message of salvation. At huwag mo kalimutan na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel para manatili kang updated sa mga contents natin. At bisitahin din at i-like ang ating iba pang mga social media platforms sa TikTok, Facebook, at Instagram. Hanapin lamang ang Sa Madaling Sabi ni Father Franz Dizon. Mapapakinggan din po ninyo ang araw-araw kong pagninilay sa #1 Catholic Meditation app sa mundo na ginagamit na ngayon ng 2 milyon mahigit na mga Pilipino sa buong mundo. Ito ang Hallow App. Kung ida-download ninyo ito ngayon ng libre, ay makaka-access pa kayo sa 10,000 plus contents nito sa loob ng 90 days. Gamitin lamang ang code na FRFRANZ o Father Franz. Hallow.com/FRFRANZ. At sama-sama po tayong magpalalim ng ating pananampalataya at uulitin ko, ibahagi natin ito sa iba. Muli, ako po si Father Franz Dizon at ito po ang Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation.